Paano mo masasabing mayaman ka? Pati blade, ginawa mong gold. O, diba?
Hi guys! Tara samahan niyo kami i-share sa inyo yung bagong na-discover namin na pwedeng pagbila ng bagong investment na ang owner dating OFW ngayon marami nang napundar at ang hangad lang din ay makatulong sa ibang tao. Kaya naman open sila for resellers kahit ang puhunan mo ay pang shipping fee lang. Ito yung sikat na sikat na Carding and Juning Jewelry na mas kilala ngayon na Aura by C&J Ginto.
Okay, 1.45 grams, size 8 half, 1.45 grams, size...
Kilala na sila sa larangan ng live selling dahil 2017 pa simula nang magsimula sila. Everyday nilang ginagawa to at talagang literal na everyday maraming bumibili sa kanila. Sobrang nakakatuwa nga nung malaman kong OFW dati yung mag-asawang may-ari nito. Dati silang nagtatrabaho sa Saudi at umuwi ng Pilipinas para mag-business na lang. At nagsimula lang sa maliit na puhunan nun, ngayon sumobrang lago na, then nakabili pa ng malaki at magandang bahay. Ang ganda rin kasi ng hangarin nilang mag-asawa, makatulong sa mga taong walang pangpuhunan. Pwede rin sa kanila ang cash on delivery nationwide, ultimo worldwide, daily din ng shipping nila. Imagine pati layaway, nag-a-accept din sila. Kaya naman sa mga interesadong maging resellers nila, message nyo lang sila sa Facebook page nila. At alam nyo ba ang nagustuhan ko sa mga items nila? Ang daming mga bago. At lahat na ata ng kailangan nyo, sure meron sila. Nagko-customize din sila. So kung gusto nyo ng name nyo, pwede kayo magpagawa sa ring at pendant. Kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Wow guys, sobrang laki. Nakita nyo ba yung design nito? Ito yung suot ni Toni Fowler. Grabe, sobrang ganda. At ang laki at ang bigat din niya. Wow, grabe. Wow! <laughs> Pero ang ganda ha, kahit ang laki. Siyempre, hindi mo pwedeng suotin to sa...
Sa Divisoria.
Hindi natin <laughs> pwedeng suotin sa Divisoria, di ba? Lagot tayo. Ang ganda, di ba? Ito yung suot ni Toni Fowler nung may inatanan sila na gala. Tapos ito pa guys. Tingnan nyo naman yung crown. Real gold to ah. 21K daw to. Yeah. Okay. Ang ganda! Grabe. Tingnan nyo naman, pati corona, naka-gold pa. Pangyayamanin. So, try naman natin tong LV na design nila. Ay, ang ganda nito. Ito yung gusto ko. Ang ganda. Okay, so papakita ko sa inyo yung dalawang klase ng gold na meron sila para makita niyo yung difference. Ito yung isa, tsaka ito yung isa. So, ito yung Saudi gold nila, tsaka ito yung Japan gold nila. So, pag sinabing Japan gold, mas mataas yung uri niya, mas high quality, mas consistent yung kulay niya, yung pagiging shiny niya, tsaka yung bigat niya. Makikita mo yung difference nila. Kita mo na talaga agad yung bigat niya. Japan gold, OMG, 217 grams. Okay rin naman ang Saudi gold. Pero syempre, kung mag-i-invest ka at gusto mo yung medyo high quality, syempre sa Japan gold ka na. Tsaka kasi pagdating sa Saudi gold, yung kulay niya hindi consistent eh. Pero okay naman, gold pa rin naman si Saudi, di ba? Good investment pa rin. Depende na lang sa budget na meron kayo. Kasi good as pera yan eh. So ito naman, mga bracelets. Puro Saudi gold din to.
Ayan, may mga iba-ibang design sila. Ang gaganda ng mga designs nila, no? Puro mga latest. Sobrang sikat to ngayon eh, yung VCA na design. Type ko rin to eh, maganda yan eh. So kung halimbawa, medyo limited yung budget mo, pero gusto mo medyo fashionista ka pa rin at gusto mo madam na madam pa rin yung <laughs> dating mo, meron silang mga lightweight dito pero bongga pa rin yung itsura. Magaan lang to, lightweight lang din talaga. Pero pag suot mo, madam na madam ka. Try natin. Ayan. Oh.
Mukhang mayaman agad.
<laughs> Mukhang mayaman tayo agad, di ba? Parang gusto ko to. Tsaka makinang din.
Real.
Real gold at nasasanla din. Meron ding bagong design na lumabas. Nauuso rin siya ngayon. Monaco yung tawag sa kanya. Bagong nauuso to na design eh. 18K din siya. Real gold din. Okay, so para sa mga wala masyadong alam about gold, kasi meron silang iba't ibang klase ng karat, 18, 21 hanggang 24. The more mas mataas yung karat, the more mas puro siya. Pag puro siya, mas malambot nga lang siya kasi purong gold siya eh. So the more mas mababa, mas matigas. Kaya kagaya nito, 24 to. Malambot siya sa loob, kaya kailangan protected siya. Kaya sealed siya. Tapos ito pa, may mga gold bar pa sila. First time ko lang nakakita ng gold bar. Grabe.
Ayan, ang lambot oh.
Tsaka meron silang tatlong klase ng gold. Saudi gold, Chinese gold, tsaka Japan gold. Oh, tingnan nyo naman. <laughs> Pati dice na gold meron din sila. Real gold to ah. Tsaka 24K pa siya. 24K din to. Kaya lang yung mga ganito, delicate kasi siya kasi sobrang lambot niya. So kailangan talagang ingat. Sobrang taas ng uri nito. Ito yung pinakamataas kasi na uri ng gold eh. Gandang investment to. Na walang lugi ka pa. Tsaka tumataas pa yung value niya, di ba? Oh, madam na madam! Wow. Iba kulay ng 24, no? Mas madilaw siya, no? Madam na madam tayo, oh. Ito naman yung mga Hong Kong setting nila. So, pag sinabi mo Hong Kong setting, yan yung mga mirror copy ng mga talagang kilalang brands. Pag sinabi mo Hong Kong setting, with serial na siya. So, ayan, may mga VCA sila, Bulgari, Panther. Ito yung nauuso ngayon. Ito naman, yung Charriol. Meron din silang Christian Dior. Meron din silang Versace. O, diba? Ang gaganda. So, sa mga lalaki dyan, sa may mga girlfriend at mga asawa, ito na yung sign para <laughs> bilhan niyo yung mga misis nyo at girlfriend nyo. <laughs> Bilhan mo rin ako. <laughs> Paano mo masasabing mayaman ka at maraming pera? Pati blade ginawa mong gold. O, diba? Ang kulit lang eh, no? Walang magawa sa buhay, pati blade ginawang gold. Pero, in fairness ha, maganda. Oh, saan ka pa? Ay, ang ganda. In fairness, maganda ah. Type ko.
No? Ganda, no?
Social tignan.
Social nga. Grabe.
Ay, gusto ko.
Ay, bagay.
Sobrang gusto ko.
Ganda, bagay. Sakto! <laughs> Oh, di ba bagay?
Isang buwan na sahod.
<laughs>
Isang buwan na sahod lang. Oh.
Gano'ng kabigat to? 217 grams.
700 plus.
700,000! Sige, iwan na natin. <laughs> Iwan na natin.
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!